Lupakan sa bukid, check! Ayan, atin na naman pulayan ang isang drawing dito sa ating bukid. Yan ay ating pinapangarap na tayo naman ay maglupak dito sa bukid. Yung traditional way, kumbaga. Ayan na, huy! Pero kung say hi to my video, ayan, kasama natin ang mga millennial na bata at least daw makita kung paano yung paglulupak dito sa bukid. Ayan, ayan, kahit maputik ay di gaon nga naman. Huy, kaganda nga naman pamulat sa kanila yung ating mga tradisyon dati, yung talagang tuwing gabi o minsan lang talaga isang linggo ay tayo naglulupak ay talaga naman dun ay napakasaya kasi nga naman ang time niya ay talaga naman wala pang cellphone. At tayo kaiginan din eh, talagang kwentuhan at tawanan lang. Uy, sabi nga simulay, ang bangay, ano na?
Makukuha si Payat na lang ngayon. Kuya niyo. Maingay lagi ka.
Ah, yung walang kaling.
Ako daw eh.
Limited.
Tigil ang tumara.
Limited.
Wala.
Limited tawag. Nari ka po.
Dapat may kubong din eh, pag nakaulan eh. Buti ako bumuhos na kanina, ano?
Samahan mo ako, dating na rin. Ay, ito na rin pahinugin na.
Yan. Meron agad.
May oo nga may pantubog ah. Ah, tubog na daw. Na. Dan tagal niya na.
Sige, sige naman hapon naglulupak. Wala man naglulupak ng tanghali.
Hapon na.
Gabi.
Ay, gabi.
Kayo, gabi.
Nadaw na kayo sa iya. Malinis na ang hawang-hawang.
Yung madami kay Casillo,
Nanay, 3-4.
Tigay ka aliwalas ng ganaring tambayan nga naman. Huy!
Yeah. <laughs>
Si Lelay. Lelay. Babay, si Lelay. Namimitik palong-palo. Pag nakita na rin sila, sa'yo. Sana maalis ako.
Gaano rin pala ang tamang procedure guys, yung iyong babaltan tapos ay gagayat-gayatin para naman madaling lupakin ay titingnan nga naman natin at talagang ganito ang pinakamadaling paraan nga naman. Tunay ang pagsainit na rin ay bagong hangaw ay tapos iyong babaltan ay talagang pasaw ang kamay butin at naisip ko yung may tinidor nga palang gagamitin para mas madali nga naman. Huy, ang problema namin guys dito talaga naman ay hindi naman naisip na yung ganyan pala kadilim din eh. Yung parang ilaw namin ay hindi abot din yung liwanag. Ayan ay di mayroon naman yung mga flashlight at mga ilaw sa cellphone na gamit. Eh, kahaig din nga naman.
Oo.
Tinidor, ate.
Yung ba nga? Hindi ko makalang mga tinidor.
At pakita ko ng tinidor.
Ay, ang balat nga pala ng saging guys, yan ang ating unahin nating bayarin. Tapos ito na pagkatapos ay tatagtarin at ilalagay na natin yung mga saging na gayat-gayat na para nga naman madali guys.
Sige, ikaw kaunti muna.
Saan? Chat mo nga. Kailan? I-chat mo si Ate
Mahirap pag madami agad eh.
Yung si Mariam Bayaw.
Catherine daw.
Natatapon pati.
Bakit?
Oo.
Hindi ako.
Kailangan pala ng lupak. Eh, ari na agad. Ay, hindi pa pala kalupak.
Ano kagaling?
Ito na agad.
Lupak.
Lupang pa yan.
Ari kaya ayos na?
Mamaya. Oo, ayos yan.
Ilan? Ayan, ang malakas. Nanay.
Galaw, lagi pa. Ako na. Dire.
Sa banda rin nahirap na at nalagkit na at nadami na dahil at tagaktak ang pawis.
Giling ang kanila.
Oo.
Giling.
Dalawang baso, malaki pala ang baso mo eh.
Sa laliwanag eh.
Ay di siyempre matik na, ay di pagarning ungkutan ay may maritisan at tawanan ay di kay kasaya nga naman.
Dito ay kahapon. Oo. Tatahimik na. Meron pa doon. Ha? Tama na.
Ang ihahalo nga naman pala natin dyan guys ay yung margarine, yung condense at saka yung evaporate na milk at saka mayroon pang gata, ay talagang siyempre may asukal para pampalasa guys.
Ay, may magtutong eh.
Kuya Mining,
Kaya magtungit na lang kaya muna.
Ito, nag-ano pala eh. Isagad mo sa ilalim, hindi makuha ng ilalim.
Kayo magbayo muna din eh.
Ayun at naglagkita na ay kaya pala ang tawag din ay maglupa. Ay naku po, pag green-minded at talagang maisip pa nilipak na lipak. Huy!
Huwag ka bisayaan. Oray, magkano kayo samar?
Eto at nayari na ating unang hango guys ay siya ay muna ay ating patikiman at mamaya na yung ating mga take out take out ha. Huy!
Naayak na din eh!
Ay siya, ay dyan, ikaw magpatikim na yan at kitang-kita mo sa mukha mo ay talaga sabik na sabik ka. Yun, huy!
Ito yung binabayaw.
Tepe yung konti.
Yung huling-huli, sinadya. Pahinga ko.
Yum, yum, yum. Kaya dyan. Tama na eh.
Hindi, tama na.
Mamaya ako dahil.
Sino yape?
Mamaya.
Mahirap ba?
Wala nakaputa.
Talaga may kadamihan. Alayan ko namang isang tulyasi na sagay nga ay kailan kaya naman matatapos ay talaga naman makakagtilan yung nailalagay dito sa bayuhan na istiya ay abutin natin ang butin araw.
Dito binaba na yan dyan.
Ay, magdala ka ng hilaw at isususuw mo ito sa biyo. Kaya nga. Ay, bakit natin nalupa? Huwag na lang dalawa sa
Oh, tama na. Ang dami na.
Sa amin may plastic mamaya.
Yun naman at ilalagay na ating mga sahog dito sa ating nilupak para naman mas malasa at mas masarap ay dilagyan ng gatas ng asukal at kung ano na pa. Huy!
Ay kakaparanggot pa.
Hanggang marami sa Kakunti pa ang naiilagay. Ang dami nitong kaso. Hindi niyo sa lola.
Maliit ang lagay. Hindi nga sa kasirola kaya natin ko ano eh.
Lalo na kung Ang dami
Laki. Huwag nang bayuhin.
Hindi nga makapagbayan.
Ano?
Hindi nga makapagbayan.
Luba na naman.
Yung kinakain mo, kainin mo na yan. Huwag mo na. Baka naman. Nala mo na ng dragon fruit. Mais, wala na?
Abay, ang mais iday doon sa ano, Matipunso.
Wala na, dragon fruit.
Apat, 2 kilo kalahati.
Isang araw sa amin, nabigla ng anim.
Mais sana, inay. Ano?
Yan.
Durog na.
Bebe, chinat mo si ate.
Tikman nyo na lang.
Diyan na rin nga pala ang tamang pagpayaw ay Diyos ko po ay ano namang lakas ng payong aray ay masisira na ang ating bayuhan. Huy!
Dapat naman din ka dumaan. Sa terrace ang iyong ate.
Talaga naman ang plano namin guys ay di namin sa terrace gagawin ay sabi hindi daw maaari at hindi makapwersa ng pagbayo ay baka ang bubong ay masira ay di yun ay di nagkain na din sa labas yan. Kahit nga naman medyo madilim ay pandal din kami din sa labas kasarap sana din sa terrace ay siya ay kain na nga naman. Uy! Para nga mga millennials na ay abay talaga namang gaor din sa labas kahit na madilim ay pangdali ang paghahanap ng gagamba ay iwan ko lang kung may nakitang alaman. Pag kayan may nakatapak diyan ang ahas at tayo na tuklaw ay wari kan man ay siya. Hahanap tayo ng paggagamot din ng di oras. Kayo ba naman di natatakam? Ay siya kung gusto niyo tayo gagaor din ay at message nyo lang ako at paplanuhin natin yung hindi drawing. Huy!
<laughs> Hawak kayo, hawak kayo. Hawak.
Talagang hinawakan na kung ano.
Eh, yun eh.
Mabigat din nga eh, mahirap din nga.
Meron doong maliit.
Ang bigat din ng ano.
Palagkababa ka ako.
Ay.
Titere, paabot niya ng
Meron din na ini. Pagkakawa na gusto na.
Pang ayan, pang side. Ayan. Yeah, tito sila.
Eh,
Yung bayo, anong yung ganyan? Yung tito sila, bakit kaya ito'y ganito?
Talapsikan eh.
Talapsikan kayo.
Kasi mukha mo nilalagyan na ng asukal.
Hindi na matamis.
Tikman mamaya.
Pinasukala na.
Sa mga hingain ng ako'y dumating na bumili, babayo.
Tawa daw ni Marlon nung makagat yan ng linta. Paltokan din sa palayan.
Hindi ko na linta.
Siya nakakain ng ibang kulay ng bigas na eh.
Kala ko sinangag. Ang bagong dating.
Kaya ako bagong din eh. Pinakain pa sa akin sinangag.
Kalay sinangag.
Nandito yung mahal ang brown rice.
Ano kaya?
Gano'n ang aming palay doon.
Oh, tama na.
May gatas na galing malabo. Parang na ano ang iyong bayo ngayon ah. Na malaki ang ano.
Binabay pa eh.
Yung
Sak na nga. Ayaw mo sa kayin.
Eh, binabay.
Ayun na at nagkalibongbong na ang mga batang away. Talaga namang tutok din eh. Talagang ngayon lang daw sila nakakita na garning naglulupak at talaga namang enjoy din nga naman.
Ako nga, testing ako.
Bayo kami kaya nakapaglapag kami.
Ako nga, kuya.
Yan, dada.
Ay dahil nga raw yung millennial, inisabi ko nga itetesting ano kung gaano kahirap itong paglalapak ay talaga namang nakakangalay din ang kamay at nakakapagod eh. Pero ayos naman at talaga namang enjoy naman guys. Huy!
Ako pagod eh. Hindi din, tama na lang.
Dali lang, ayun naman.
Sige, magpapayo din ako eh. Yan.
Dada, pati din naman ano yung kahoy.
Baka nilutukan yan.
Matagal na yan.
Ano yan?
Hindi.
Flashlight eh!
Pahirap na pahirap.
Nalalupak.
Yan! Dada naman! Pero tama na, Dada. Tago mo na yung hidden talent mo. Kuya Dag!
Bakit?
Uuwi na po niyo pag Opo.
Uwi na kayo? Kaya mamaya pa.
Inasa mo sa
Hindi mo. Saan sakay?
Sa amin ano.
May phone.
Sasakyan.
Hindi na.
Ako nga may tahimik lang din eh, pero ang huli na at nakakahabo din nga magbayo ay siya'y papapalit na ko din eh. Karoon pa na babayo ay nasa at ng likod eh, ay paano ay kawa na aking scoliosis nga naman. Huy!
Sa'yo, kayo naman. Sa'yo.
Ha?
Sa'yo naman.
Bebe, para pala may bakla pala sa likod ko, kaya pala para ang
Hello, balik na tayo tsinelas mo.
Ah, tingin nga pala.
Yon, Sharon time naman. Huy!
Wow, patay, patay, patay.
Ate Jenny.
Sabihin naman ni...
Kay Lola B.
Hindi na ba pinadala yung bayo?
Sa Ate Sel.
Oy, dalhin mo na lang. Ate, ate yan.
Saan si ate?
Nasaan na yung pangkay?
Sa Ate Marilyn.
Ay siya, pasensya na kung di nabigyan ng iba, ay di sa susunod ay dadamihan natin, ay di hahanap din tayo nagbabayo at talagang napakahirap magbayo nitong nilapak na ito guys.
Sabi ko may lubang, inay, ayaw mo ko.
Si tatay nga yan.
How?
Siyempre, tuwan-tuwa ng mga ating kapatid na nasa Canada at tumawag dito kahit may hinasik na ayan, nagkaigi din niya ay tuwan-tuwa din nga at kami ay napakasaya ditong pamilya na naglulupak.
Ah, si Sharon.
Sharon!
Malaki, malaki sa lang.
Meron ka na tama na siya.
Sabi niya pang plastic.
Sa tagal
Ang ate taba Ninang.
Kote, ba ubos ng plastic?
Ninang, hello!
Aray, ate hello na. Oh. Nanay, nandun pa nanay.
Ninang!
Oh.
Sa mama ni... Yung pala, sigarilyo pala. Sa mama.
At dahil nga inip na inip na itong mga millennials na ito ay di iniwan natin yung iba dito at kami umuwi na at kadilim nga naman. Okay guys, thank you for watching and peace out.